Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan, mga ka-brothers. Sa oras po ito, sa araw na ito, tayo po ay mag-washing ng motor. Paano nga ba yung tamang pag-washing ng motor? Okay? Ito. Unahin po natin yung mga bandang ibabaw. Okay? Bandang ibabaw yung unahin natin. Katulad ng salamin. Unahin natin yan. Yan, ganyan. Ganyan. Yung mga ibabaw muna. Kasi yung ibabaw, hindi yan gaanong marumi. Okay? Yan, mga ibabaw. Yan. Ibabaw muna. Katulad niyan, ganyan. Tapos, yan, ganyan. Ganyan. Ganyan, mga ibabaw muna unahin po. Yan, ganyan. Kasi yung ibabaw, hindi gaanong marurumi yan. Ibabaw muna. Ganyan. Ibabaw muna. Ayan, di ba? Ibabaw muna yung linisin natin. Yan, di ba? Sa kabila naman, sa kabila. Tingnan mo ah. Ito. Basta, kailangan unahin muna. Okay? Mahalin po natin yung mga ano, yung motor natin, alagaan po natin mga kaibigan, para yung pagsasama natin ng motor matagal. Oh, yan oh. Mga ibabaw. Yan. Pagkatapos naman, yung ano na, yung ilalim, bandang ilalim na yung ano, ganyan oh. Yung ilalim ng motor, ang ano natin, ang isusunod ilalim. Yan. Eh, kabila. Dito. Ilalim. Yan. Yan. Tapos dito, ilalim, yan, ganyan. Yung pinakahuli, ang washing natin yung gulong, yun ang pinakahuli kasi yung gulong marumi talaga yan. Yan oh, yung gulong. Okay. Ilalim. Yung gulong dito sa kabila.
Okay. Okay. Tapos na, babalnawan natin. Balnawan. Yan. Oh, malinis na, di ba, mga kaibigan? Palagi po tayong kung mayroon man motor na tayo, palagi po nating lilinisin para hindi siya magmantsa. Okay? Hanggang dito na lang po mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin sa oras na ito. Hinihiling ko po sa Diyos na lahat po tayo ay nasa mabuting pangangatawan, kalusugan, at malayo sa anumang uri kapahamakan. Lalo-lalo naman sa nagmumotor, palagi po tayo mag-iingat. Hanggang dito lang po. Huwag niyo po kalimutan mga kaibigan, i-follow, i-share, and subscribe ng aking pong YouTube channel. Hanggang sa muli po, ang iyong pong lingkod, Brothers Vlog. God bless po. Bye-bye.